Alright, good morning. So may project tayo dito. Ito yung Mio Sporty. Mio Sporty yung bagong project. So ito kasi nagawa na kasi ito this week lang, tapos sabi ng may-ari napakabagal. So i-ano ko lang sa inyo kung bakit siya mabagal, ano, kasi low compression siya, ayan, ano. Tingnan nyo, puro gas-gas. So lusot yung power, yung compression niya. Pag nag-compress siya ng gas at saka hangin, ay lawlaw na yung ring kasi may mga gas-gas na nga siya. Lulusot yung compression, ibig sabihin lulusot dun sa piston. Kaya wala na yung power. 20 lang. Gagawin natin, ipoport natin siya. Dahil stock yung 8, 59 pa rin kakarga natin. Yun. So, ano siya, singaw. Ayan o, daming gasgas. Tadtad sa gasgas. Knocking yan pag ganyan. So, ang gagawin natin dito, refresh natin. Puport natin itong mga to. Ayan natin mo. Dagdagan lang natin ng ano, vacuum sa gas. Yung pag ano, compress niya, madagdagan lang natin. Stock head. Puport natin yan. Bawasan natin yan. Tapos, ito, bawasan lang din natin. Dikit lang natin dito sa gasket para hindi rin mag ano yung power. So, alright. Hindi rin pag overport kasi mag ano yan, loose com din siya. So, gagawin natin, ayusin lang natin. Tara, let's go. Okay, port na natin. Babawas lang tayo konti. Palit tayo ng bala. Maiksi muna. Alright, salpak natin. So, kung may magpapaport to, ayan, i-port natin dito. Mga torque drive at saka ano, pulley. Port natin. <clears throat> So, sa Quinones Motor Shop, <clears throat> located kami dito, Baguio City. Quinones Motor Hub. So, right, port na natin.
Alright, nabutasan na natin. Yun. Nakat na natin na yan. Tapos dito. Palit lang ako pang dukot. Mahaba. Yun. Palitan na natin. Right, cut ulit. Ay, tapos na. Kita ko sa inyo. Ah. Yun. Napakasulit. Woo! Wangwang na siya, wangwang. Ayan o. Wangwang. Wangwang. Ayan. All goods. Kabit na lang doon. O, di ba? Sakto lang yung port. Light port lang. Basic karga lang to. O, sige. Sige. Alright. Tapos na yung ginawa ko. Ayan, testing mo muna. Videoan mo muna ako, no. Si Nonong, ayan, si Nonong.
Tapos na, oh.
Ayan, mga tabingi. Pero mga
May pulis yan, ah, may pulis. May ano dyan? Pulis. Yun, oh.
may pulis. Dito lang. I-ano ko lang. Eh,
Natapos na namin yung ano. Ako. Umangat yung harap na.
alright, all goods.